Hello mga kachamba, good morning. Habang naghihintay kami ng sundo dito sa airport ay naisipan naming mag-asawa na mag-Jollibee. At yes mga kachamba, o-order tayo dito ng aming all-time favorite na hot and spicy Chicken Joy. At wala akong kamalay-malay dito mga kachamba na ang dala kong pera ay kulang. Yes mga kachamba, kulang ako ng six pesos. At shoutout nga pala doon sa tao sa counter dahil kahit kulang ng six pesos ang aming dala ay pinayagan pa rin niya akong maka-order. Siya na raw ang bahala mga kachamba. Napakabait ng crew na yon mga kachamba. Kaya ito, ini-enjoy namin ang aming Chicken Joy. At ayan, si Mars, grabeng gutom niya, no? Laking sumubo mga kachamba. At dahil sa laki ng subo namin, ubos agad ang aming Chicken Joy. Pero may isa pang natira si Mars na ninanamnam niyang maigi mga kachamba. Sarap na sarap siya dito mga kachamba. At kung paano ko nasabi kung bakit siya sarap na sarap ay eto. Tingnan nyo mga kachamba kung gaano niya sairin ang chicken mga kachamba. Wala talaga siyang itinira dito mga kachamba. At ang sauce, ayan, nilaklak niya mga kachamba. Finish na.